Ano naman pinag-iisip mo na naman, ikakasimba mo laang?
Hindi talaga ako makamubon doon sa pink na kandila. Ay, nakalagay ipaghingi daw ng sanggol. Eh, paano ako magkakasanggol?
For having baby?
Oo.
Video, ang pinili mong pink.
Ay, hindi ko naman alam na may...
Akala mo'y basta na laang.
Oo, hindi ko naman alam na may kahulugan-hulugan pa pala iyon.
Gusto lang.
Ay, ang nakita ko ako'y nagandahan sa kulay pink. Yung pala pagbasa ko. Inang, having baby pala.
For having. Bay, gusto pang patayin ng ano, apoy. At papalitan daw niya ng pula. <laughs> Eh, ang pula ay para sa katatagan ng ano,
Oo.
Nakatatagan ng mga pagsubok na dumadating.
ng mga pagsubok.
Pagsubok na naman.
Ano, bay, ang nasindihan eh, pink, pagkakaroon ng bata.
Tama yung akin. Are, gusto talagang mga buntis.
Ikaw, anong kinuha mo doon?
Hindi.
Kulay pink.
Anong kulay?
Ay, ano, yellow pala, yellow.
Ah, gusto mo din magka-baby? Anong yellow?
Yellow.
Gusto rin magkaanak.
Yung pagbibigay ng materials
Financial. Material na bag.
Wow.
sa ibang tao.
Ikaw?
Kulay pula.
Uy, ako'y
Pagsubok.
Pagsubok.
bumili ulit ako talaga ng kulay red.
Baby, ang kinuha mo, eh, gusto talaga magkaanak sa katagakaruran eh, kaya pink ang
May gusto-gusto magkaanak.
Hindi ko nga nakita na meron pala yung meaning.
kinuha.
Hindi, ang taga-Kanluran eh, wala. Yung silangan naman daw kasi gusto nilang
<laughs>
Sa
makita.
Ah, kaya nag-wish.
susunod, silangan.
Oo, kaya nag-wish taga-silangan daw, gusto niya doon magpaanak.
Bay, nakuha pink for having baby. Hindi mo na nagbabasa.
Malay ko ga iyon.
Siguro kung ano-anong ginagawa mo sa gabi, no?
Oo, di nagkukutkot.
<laughs>
Nagkukutkot ng mga material na bagay.
Kaya pala pink ang kinuha.
Sana po matupad lahat ng wish namin.